Huwag ka nang makulit.
Sinama mo yung malapad kasi. Sinama mo yung sobrang lapad. Tinahati yan.
Hindi, hindi tatanggal yan kahit maliligo ka. Oo.
Di.
Ay, tatanggal.
Tinatanggal yan, nababasa.
Pati nalaman niya yung totoo.
Di, tinatanggal natin nung naliligo tayo.
Kahit natulog, di ba? Hindi ko alam ano.
Sino? Ha? Ay, ba't tinatalian? Kasi mama nila yung ano namatay. Akin nalagay ko sa likod mo, basang-basa. Ganon yan dito pagka mama yung mama nila, tinatalian yung ano.
Noo.
Noo. Kwento mo. Yan, pinakabunso.
Tayo, hindi pantay ta. Yan. Hindi lumapat.
O, dyan na lang. Saan na? Dyan na. Matatanggal din.
Dapat mo lang dyan. Bitbit mo lang. Mga bat bata, tsaka sa mga manugang. May ganito.
May medal.
Hmm?
May medal.
Hmm. Ah, first honor. Nasa second honor.
Malaglag kayo ah.
May medal na, may ribbon pa eh.
Fork! Fork! Oh, fork!
Palit na daw. Sa kanila na daw si Alicia, ito na daw sa atin. Asa kayo?
Kung kay, kay Al-Al sumasama.
Hi.
Isang taon na ba yan?
Itong March.
Oo, wag kurutin yung pisngi.
Ay, sino? Wag, wag, Chloe, wag.
<laughs> Si, si Chloe pala to.
Magagalit yan.
Eh, nagawakan.
Ayan. Hello, hello, hello. Hi, kama.
Hi ka, hi. Hi.